Isang karinderya na very unique ang style dahil nakalagay lang naman sa paso ang mga pagkain at nagsiserve nga sila dito ng iba't ibang klaseng lutong ulam gaya nga ng sinanglaw.
Ito po yung bestseller niyo dito.
Bestseller. Laman loob ng baka.
Ay, ang sarap po. Parang ano, parang papaitan, no, yung amoy.
Nakahiwalay lang yung papait niya.
Ah, nakahiwalay yung papait.
Meron din silang dinakdakan, kinilaw na dilis at baka at marami pang iba na talaga namang quality at affordable ang presyo.
Magkano po isang order?
100 per Na ganito.
Per order. May kasama ng rice yan, sir?
Wala pa po.
Ah, wala pa Anong ano yan, sir?
20 po yung rice.
Anong parte ng ano? Baka?
Laman loob ng baka.
Ay, ang sarap po. Parang ano, parang papaitan, no, yung amoy.
Nakahiwalay lang yung papait niya.
Ah, nakahiwalay yung papait. Anong, paano hiwalay?
Naka ano siya, naka-separate. Kung pag sinama mo siya, pwede na siyang tawagin papaitan.
Pero pag ganyan, hindi siya mapait.
Sinanglaw po.
Ah, sinanglaw.
Maasim po siya.
Sige, sir. Tapos marami rin kayo mga lutong ulam. Dito, sir, sa mga lutong ulam niyo, magkano naman po?
Same lang din ng price, 100 Per order.
100 din. Dinuguan. Tapos, ito, sir, ano to?
Toasted pork.
Roasted pork.
Toasted.
Roasted pork.
Dinakdakan.
Dinakdakan.
Mix mix. Ayan, bestseller din yan.
Mix, mix. Bestseller niya rin yan. Parang gusto ko rin i-try yan, ah. Tapos ito, Adobo, parang iba yung kulay ng adobo niyo, sir, no?
Adobo. Iba yung pagkaano naman.
Iba pala dito, no? Tapos ito,
Yan, kilawing baka.
Kilawin na baka, meron pala nun. Ano yun, sir?
Ilocano.
Niluluto rin naman, niluluto.
Kilaw. Kilaw.
Kilaw.
Kilaw yan. Ayan, kilawin.
Kilawin na, ano, dilis.
Pakbet. Yan pala.
Pakbet. Sige, sir, patry ako ng ano, sir, nung sinulaw.
Wala pa yung
Sinulaw ba, sir?
Sinanglaw.
Sinanglaw.
Isang ano rin.
Isang order. Tsaka yung ano, sir, yung mix-mix pa, subok na rin ako. Oo. Sir, dinadayo kayo dito ng mga ano rin, ng mga turista talaga, no?
Hmm.
Sino mga sikat na kumain na dito, sir? NLEX na team yung basketball.
Oo.
Ah.
Mga team. Nawala yung Sige.
Sige, sir, palapag na lang dyan, sir. Tapos, isang mix-mix, sir. Isang mix-mix. Yan. Solid to mix-mix nila, guys, oh. Mix-mix ng ano yan, sir?
Baboy.
Baboy. Anong part yan? Kahit ano, ganun.
May tenga, may atay, may ano ba ba to? Yung laman.
Tapos, napansin ko, guys, yung ano nila dito, yung kanin, healthy living. Brown rice.
Diet Diet rice.
<laughs> Ayan. Magkano, sir, yung brown rice nyo?
20.
20 pesos. Mura, mura. Sige, sir, isang ano ko, isang brown rice. Tikman din natin. Sir, anong ano nyo dito, sir? Anong landmark ng location nyo dito?
Ayan, beside Microtel.
Beside Microtel and Victory Liner, no?
Mm.
Pagbaba ng Victory Liner, guys, pwede na kayong pumuntrip dito. Hanapin nyo lang yung DJ Eatery.
DJG Eatery.
Ano ba?
DJG.
DJG Eatery, hanapin nyo lang yan. Yung tigo 100 na yung mga ulam, guys.
Inday.
Napakamura. Tapos try nyo yung mga bestseller nila dito.
Eh, dali mo na nga ito doon.